Uy, dara si Boy Panot. Nako, i-challenge ani. Pre, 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 pre.
Unsa naman pod?
Nako, i-challenge sa mo ba?
Unsa man ang challenge?
No kutsara challenge ni siya.
No kutsara challenge.
Sayon ra kayo, no kutsara, di ba? Wala ba kay kutsara nagakaon ka?
Oh, magkinamot man ko. Hilig ko kinamot kaon.
Pero na twist.
Unsa man na?
Mas lisod gamay.
Unsa man ang twist?
Init nga kanon og sabaw nga kwitsaw.
Oh no.
Kaya nimo, pre?
Oh, sige. Wa ko na.
Sige, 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 sige. Tara, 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 tara. Dali, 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 dali. Dali, dali, dali.
Malapit na.
Dali, tapis. Okay. Challenge ni Boy Panot. No kutsara challenge. Sige, in 5, 4, 3, go.
Ugay ka may inita ni pre. Walay kutsara ni.
Walay kutsara na, walay kutsara na. Challenge man. Kung kutsara na, di na challenge na.
Walay kutsara.
Walay kutsara na.
Walay init. Walay init. Sakit.
Walay kutsara na. Unang subo, jo, ditso.
Ang subo.
Unang subo, 5 seconds lang. Kailangan makasubo na ka. Unang subo lang na, 5 seconds. 1, 2, 3, 4. Ay, gamay, pre. Gamay ang kumot.
Oh no. Ano lang?
Gamay ang kumot. Kailangan kumot yun, kumot.
Dako naman ang kumot.
Sige. Ay, mo ang gidugay-dugay kay para mabugnaw. Ah.
Dili, dili makumot.
Ditso, ditso. Ditso.
Buset.
Pakitaan na kaso, pakitaan na kaso.
Jesus na. Pula na akong kamot ha. Pula na.
Ginagawa mo.
Mo ni si Boy Panot, tawang ulo. Hayag pa sa kaugmaon. Tanaw sa kamot daw, pre, pre. Tanaw sa kamot.
Ginagawa mo.
Kaso na.
Pula, pula.
Kailangan eh, mahurot na niya, guys, kay challenge man. Dito, dito, dito. Oh, mukbang. Sabaw, kutyaw, init.
Mukbang. Alin?
Wow! Inyong kutsaw na kamigas.
<laughs>
Buset. Dagang kinamigas.
Iyaro ka dito.
Tarawa ha? Tarawa.
Ano challenge oh. Dali na matawag og challenge kidugay nimo, bugnaw na na.
Oh no!
<laughs> Ah, aso-aso guys oh, di na yung maklarong aso pero aso-aso na siya.
Um.
Hapit na guys, hapit na.
Wow.
Abi, may panot eh. Ang kamot, kamot, pre, kamot, kamot. Pasok, pre.
Ako lang. Challenge pa mo.
Giyaro ka na. Oh, putang ina. Singot. Singot kong animal. <laughs>